Magandang hapon guys. So uh, ngayong hapon nandito tayo kay tatay, no? Dumalaw tayo. Medyo umambon kanina, inaabot tayo. Tumigil muna tayo dun sa may paglagpas dun ng court, bandang gitna ng bukid, palabas. So ngayon hindi naman tayo makapagsindi ng <laughs> kandila. Medyo malakas yung hangin, wala namang pantatabing. Hindi na ko na lang muna sindihan yung kandila. So dito tayo, dumalaw lang tayo tsaka magagamas. Gamasin natin yung konting ano. Pero ayan, kita nyo na. Oh, nakikita nyo na maganda na yung pagkano. Kitang-kita na yung pagkano ng dahon niya. Sa malapitan na yan na siya. Nagano na yung pagka-berde tsaka yung green. Kaya maganda na siya tignan. So ayun, medyo kinudbod natin yung pero ayun na, naglabasan naman na yung ano. Susunod yan, magpapantay-pantay na yan. So ayun, maggamasin na natin yung may mga naglitawan pa, mga damong ligaw. Kaya may dala tayong kutsilyo pang gagamas natin. Kaya yun natin to kasi pagka ano eh, tatagalan na tayo bago makabalik. Kaya gusto ko bago ano, ah, maayos to kasi wala naman masyadong mag ano, hindi rin naman maasikaso na masyado ng mga kapatid ko. So ayan, kaya ano natin para bago mag-undas man, eh, saglit na lang naman yun. Maganda pesto rito, maganda yung ano nung damo para pagka latagan kahit na ano, diretso kang umupo, ah, okay siya. So yun, gagamasa lang muna tayo rito konti at pagka ano eh, uuwi na rin tayo kasi ayan, nagdidilim na naman kung nakikita nyo guys yung kalangitan, no. Ayan, ma, ma, ano na naman, ayan, pumapatak-patak na yung ah, ulan. So ayun, dumalaw lang muna tayo rito kay tatay. So ayun guys, so hanggang dito na lang muna itong ating video na to. Tayo gagamas sa saglit, tapos pagka ano, alis na rin tayo. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Rainy afternoon.